Ayan mga kababayan, at dito na naman tayo sa may Ilog Pasig Esplanade, dito sa may ginagawa nila na ano dito na Esplanade mga kababayan, sa may pagitan ng MacArthur Bridge at ng Phase one A. Sa ngayon mga kababayan ay nakalagay na, kompleto na dito ang uh, steel beam, ano, yung uh, ano dito sa may pilote ay ano na dito, kompleto na, nalagyan na ng steel beam at ang kulang na lang ay ang uh, steel deck o yung ano dito, yung tawag dito, yung yung steel deck nga mga bayan, yon ang kulang at uh, yung uh, bakal na ilalagay, no. Kaya dito pa rin ang ano, ang barge mga bayan na may kargang mga pilote at mukhang uh, tumagilid dito, oh. Tumagilid ang barge mga bayan at yung mga bakal dyan na mga steel beam, ayan, nakita ninyo ay uh, pinturahan na rin ng gray o napinturahan na, at dito ay walang gumagawa, no. Yan, uh, tumagilid po ang ano mga bayan, ang barge. Yan, at dito ay hanggang dito lang muna daw ang uh, ilalagay na esplanade dahil po sa right of way, ano. At dito naman sa kabila kasi ay hindi pa naka ano dito yung isang barge dito na uh, nakaharang dyan, kaya naantala po yung ating uh, paggawa ng esplanade. Ayan, sa ngayon ay may mga nakaantabay na ng mga steel deck dito. At yung ating ano no, ang ating steel beam ay na ano na rin, okay na rin. Yan, ang paglalatag na lang ng uh, steel deck ang uh, hindi pa. Grabe mga bayan, ang bigat nitong ano na to.
Yan, uh, kwarentang ano pa to, na kwarentang pilote pa ang natira dito na nandito sa may sa barge na ito na nakakarga, no? Tapos ang nandun na nakatambak naman ay uh, medyo marami-rami din. Yan, mahigit twenty ang nandun, ano? Tapos dito forty. Ah, talagang uh, mas marami marami pang mga ano nito, ma may paggagamitan nitong uh, mga pilote mga bayan. Kung ito ay hindi po sigabal ang ano dito yung train na yan dyan, kasi yung uh, barge na nandito sa kabila, yun po ang uh, nag ano nagpaantala sa paggawa ng uh, esplanade mga bayan. Kaya, kaya sa ngayon ay uh, medyo pansamantalang uh, tinigil muna nila hanggang dito, no? At uh, sa ngayon walang uh, gumagawa. Ang ating Ilog Pasig mga bayan ay may mga konting mga basura din na na anod, ano, kasi yun, no, ang doon na uh, mababaw ang tubig mga bayan, at kitang-kita naman sa ano, kitang-kita ang babaw ng tubig, oh. Ano? Yan, kita ng uh, lupa mga bayan, oh. Nakikita ng uh, buha, ano, buhangin. Yan, uh, talagang uh, masyadong uh, mababaw ang uh, tubig sa ngayon. Ayan, oh. Kitang-kita na yung buhangin mga bayan. Ang babaw ng tubig. Ayan. Ayan, sana ma matapos na tong uh, esplanade mga bayan na uh, talagang uh, wala pang dalawang kilometro ang nagawa ng esplanade at ito ay uh, abot ng uh, twenty-five kilometer, pero wala pang uh, dalawang kilometro ang natapos, ano. Dito naman sa kabila ay uh, silipin natin ng uh, sa kabila kung ano ang uh, ganap dito sa kabila. Kung uh, natanggal na po ba ang barge dito. Ang barge na, na nandito, yun ang uh, nag-aantala, nag-aantala ng ating uh, mga gumagawa sa esplanade mga bayan.
Andito wala na yung barge dito. Oh. Yan. Tinanggal na po yung barge dito, nandun na sa gilid. Ano, nakano na po yung doon ng barge, oh. Yan, nandun na sa gilid mga kabayan. Ang babaw ng, tu ng tubig, oh. Yan, at ito ngayon ang sitwasyon dito sa may Ilog Pasig mga kabayan, dito sa may uh, ginagawa na esplanade. Yan. Yan, kapansin-pansin mga kabayan ang uh, ano no, ang ang babaw ng tubig, ayan no. Nakita na po yung mga lupa at maging ang mga basura na naiwan sa gilid, ano. Ano?
Nagtagilid na po mga kababayan ng ano dito, ang barge na may kargang pilote. Kaya pala pansamantalang nakahinto o nakatigil tong uh, paggawa dito dahil po sa barge na hindi pa nakakuha doon sa kabila, no? Ah, talagang uh, kailangan pa ng uh, konting uh, panahon. At medyo ano no, medyo complicated doon sa ano sa ginagawa at doon sa mga uh, may-ari ng barge doon. Sana tuloy-tuloy ng uh, paggawa ng uh, esplanade para sa ganon bago bumaba ang ating uh, Pangulo ay may sakatuparan na po ang uh, project nito na maabot na ng uh, Laguna de Bay para sa ganon ay talagang napakaganda ang ating ano no, ang ating mapapasyalan, uh, talagang uh, mas uh, maganda kaaya-aya tingnan at uh, maging ang ating uh, Ilog Pasig ay uh, makontrol na ang mga nagtatapon sa kanal o sa Ilog Pasig dahil po mawawala na po yung mga nakatira sa tabi ng ating Ilog Pasig at yung mga basura ay medyo makontrol na pagka sila ay uh, napaalis na, no? At maging dito sa kabilang uh, side. Grabe, oh. Talagang kitang-kita na po ang uh, lupa mga kabayan, no? Yan, tingnan nyo kung gaano kababaw na ang ating uh, Ilog Pasig. Yan, kailangan i-dredging din ito mga bayan at hindi lang po dapat ganito para sa ganon ang agos ng tubig ay talagang buo. At kapag ka magkaroon po tayo ng uh, bagyo muli at pag rumagasa ang tubig dito sa ano sa Ilog Pasig ay hindi po aapaw dito dahil po sa malalim, ano. Pero kapag ka ito ay hindi pinalaliman o hindi dinredging ay uh, talagang uh, aapaw at aapaw ang tubig dahil po sa makapal ang uh, ang burak o ang buhangin dito sa Ilog Pasig o uh, mababaw na, no.
Yan, sa ngayon ay yan, ito lang po ang ating latest update dito sa may Ilog Pasig Esplanade na bagong ginagawa ngayon. At uh, may mga ano na, may mga steel beam na at may steel deck na na nakaantabay para sa ganon ay mailagay na po ang steel deck at uh, mabuhusan na po. At ito na po ang ano no, ang latest update dito sa Esplanade. Yan, uh, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Click notification bell, select all na para ma-notify kayo tuwing ako ay mag-live, mag-upload ng mga videos. Maraming salamat. Mabuhay po ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang bagong Pilipinas. Mabuhay ang Pilipino.
May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap, at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, Bagong lipunan. Bagong lipunan.